Patay na nang marecover ng mga bombero ang katawan ng magkapatid na ito na edad 6 at 7 sa kanilang nasunog na bahay sa Purok 28, Barangay Irisan, Baguio City. Ang mga bata ay pawang PWD. Nalapnos ang kanilang katawan matapos sumiklab ang isang sunog pasado alas 12 ng tanghali noong Sabado ika-19 ng Oktubre.
Pitong magkakapatid yon na from Mindanao sila, galing Mindanao. Kinuha ni Pastor Alex kasi rinikrut ni Pastor Alex doon sa religion nila. Kaya pinuntan niya sila dito sa Irisan na pitong magkakapatid yon.
Ayon sa Bureau of Fire Protection na rumisponde, nagtamo ng third degree burn ang magkapatid at posibleng suffocation ang kinamatay ng mga ito dahil mabilis na kumalat ang apoy.
Made of kwan siya eh, concrete, made of wood and yero, tapos may konting concrete po, ma'am.
Umabot sa 6,000 piso ang iniwang pinsala ng sunog. Ayon sa barangay, nagsimula di umano ang sunog sa pinaglaruang posporo pero hindi pa ito matiyak ng Bureau of Fire Protection.
Kasi yung kuya nila yung na-involved na naglaro ng posporo, PWD din, may kapansanan. Kaya hindi natin masisi, talagang may kapansanan din yung kuya nila.
With regards sa initial cause ng fire, it is under investigation pa rin. Kasalukuyan pa rin inimbestigahan kung anong pwedeng naging rason at ng sunog na naganap nung last Saturday.
Lumabas saglit ang ina ng mga biktima nang maganap ang sunog. Hinatiran na ng pamahalaang lungsod ng tulong ang pamilya ng mga biktima. Pasado alas 2 ng hapon noong Sabado nang ideklara ng BFP ang fire out. Nananatili ngayon sa isang simbahan ang mga nasunugan matapos silang kupkupin ng isang pastor. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.